Kami sa Baguio Market. Madam, saan yung mga langgonisa dito? Ito.
Sa likod po.
Ah, dito daw, Dok. Oo.
Baka gusto niyong pasalubong, sir. Dito na lang.
Sige, ma'am. Mamaya na lang.
Tuloy lang po kayo dyan sa iskinita. Ayan, hindi po eh.
Diyan? Ah.
Labas lang po kayo dyan.
Okay.
Tuloy-tuloy. Huwag po kayong kakaliwa kanan. Tuloy lang dyan.
Salamat po. Kaliwa daw, do. Doon banda. Sa palengke ng longganisa ka.
Pwede mga ilaw eh, di ba? Yung parang mga,
Ha?
may mga ilaw doon.
Oh, may mga ilaw na ganyan. Mga kakanin.
Madami tayo.
Yan, guys, dito kami sa Baguio City.
Magkano lahat?
Ito yung mga galanggunisa dito, iba-iba.
one thousand, ah, two thousand lang dala namin eh.
Iba-ibang longganisa. Ito, ito. Vegan, Ilocos vegan, may Ilocos vegan, Lucban. Garlic vegan Baguio. Ito Baguio.
May Hamonado. Binalonan.
Ayan.
Ah, Pangasinan.
Anong gusto niyo? Sige, anong gusto niyo sa longganisa? Dito lang, oh, dami. Ayan.